Andito ako ngayon mga kadugo sa Pamana Farm. Ang farm na aming namanang mag-asawa mula sa aking namayapang Daddy Nani and Mami Openg. Kailan ka kaya matatapos? Lord, pagkalooban mo po kami ng pampatapos dito sa aming church building. Titignan natin, titignan natin mga kadugo ang mga tanim na palay dito sa Pamana Farm. So, samahan niyo ako mga kadugo sa aking pagbisita. Etong katabi namin mga kadugo sa bandang left side ay pwede nang anihin. Pwede na ito sa Saturday, no mga kadugo, yan oh. At maganda ang mga butil niya. Yan oh. Marami na naman silang maaani dito. Ito naman mga kadugo ang aming palay. Ayan oh. Uh, so far maganda ngayon ang uh, ano niya, mga butil mga kadugo. Ayan oh. Mahahaba and uh, mas madami. So I think uh, salamat sa Diyos uh, dahil magaganda ang palay ngayon mga kadugo dito sa aming lugar. So mga hanggang itong amin mga kadugo hanggang February twenty siya. <laughs> Pwede nang maani. Natatawa ako kasi baka baka mabitawan ko itong cellphone mga kadugo. Meron pang tubig itong aming uh, mga palay, palayan. Mga kadugo, five hundred two subscribers na ako. Thank you, thank you so much sa mga nag-subscribe. God bless you po. Ayan.
Nakamedyas ako mga kadugo kasi wala akong bota. Baka may maapakan akong ahas. Ayan, hanggang kailan kaya? Ay, hanggang kailan? Pupuntahan ba natin hanggang sa mayroon doon? Puntahan natin hanggang doon sa ano mga kadugo. Sa merong ano doon? Ah, doon sa tawag dito? Ah, irigasyon. Ay, <laughs> na, nagpatubig kasi itong aking inaanak sa kasal na nag-aalaga dito sa aming um, palayan mga kadugo. Kaya ayan o. Sabi namin patubigan pa kasi marami pang ano lumalabas noong pumunta ako last Saturday. Meron pang lumalabas na mga palay. Butil ng palay. <laughs> Ayan, kaya nabasa itong pilapil mga kadugo. Oh. Salamat naman. At may pero itong katabi namin wala na. Wala nang tubig. Ayan mga kadugo. So thank you Lord. Hindi ako nagsasawang nagpapasalamat Lord. Kasi uh, uh, maganda ang aming palay ngayon. Although may mga paisa-isang namatay na dawa in Ilocano. Ito yung irrigation canal na pinagkukunan namin mga kadugo ng patubig. Yan oh. Diretso siya doon sa creek. Yan hanggang doon. Talagang ready for harvest na itong katabi namin mga kadugo. At yan ang part pa ng aming uh, lupa mga kadugo, hanggang doon sa may creek. Yan, creek yan. Yung mga kahoy-kahoy yan. Na, na yan. <laughs> And then, ayan mga kadugo. So, malapit na mga kadugo. God willing, God permits. Ito yung aming uh, palay. Ayan, hanggang doon sa mayroong uh, malapit sa church building na aming pinapatayo. Ayan mga kadugo. Kuha ko ng isang butil kasi ano, pinapakita ko sa asawa ko mga kadugo kung dumadating ako dahil hindi niya nabibisita kasi hindi siya makapunta dahil nga putol yung isang, yung left leg niya. Ayan mga kadugo.
Ito naman mga kadugo yung katabi namin na nasa right side. Ayan. Sa pinsan ko ito. At ang ganda mga kadugo. Ang ganda rin. Hybrid rice po ito mga kadugo. Ayan, oh. Bali, nauna sila ng four days sa amin na nagtanim. Kaya, expected date of harvest po nila is uh, February twenty. Ang gaganda ng mga tayo nila mga kadugo. Ayan. Nag-experiment na sila dito mga kadugo. Kasi nung last time, di ba, isa ang recommended na pagtatanim ng hybrid is one, one, isang butil bawat tanim. Ngayon, uh, hindi na nila sinunod yun mga kadugo. Uh, yung sa Ilocano is pupog, yung madami na, madami na na butil ang itatanim mo sa isang puno. Ayan. Kaya maganda, makapal mga kadugo, oh. Maganda pala yung hybrid. Hindi dapat ano, isang isang puno, isang tanim. Pwede yung oh, ang dami, oh, ang kapal, oh, mga kadugo. Ang ganda. Siguro tatama uli sila dito. Last cropping season, one hundred sixty-nine ang naani nila. Pero mas maganda ngayon. Mas maraming kwan. Ganun pala yun. Kaya sabi ko, sabi namin ng asawa ko, next time, uh, gawin na rin naming dalawang bag ang itatanim namin dyan sa uh, seven thousand square meters na tinatamnan namin ng palay. Ready for harvest na mga kadugo itong mga rice field dito sa aming lugar. Next week, marami na sigurong uh, magpapaani. Muna akon pare! Ayan mga kadugo, uh, samahan niyo ako, pauwi na tayo pero ituturo ko kayo mula dito sa Pamana Farm hanggang sa bahay. Marami ng palay ang ready for harvest mga kadugo dito sa aming lugar. Uh, mga next week, marami nang magpapaani. So, samahan niyo ako mga kadugo sa aking paglalakad pauwi sa bahay para uh, makita nyo, itutur ko kayo dito sa napakalawak na uh, taniman ng palay dito sa aming lugar.
Ayan oh. Mga next week pwede ng mga yan mga kadugo. At talagang ang gaganda mga kadugo oh. Ang gaganda ng mga butil nila oh. Ang kakapal. Ganda oh. Oh. <laughs> Thank you, thank you, thank you Lord God. Ito yung pabahay dito sa aming barangay mga kadugo. seven hundred, ay seven hundred, seventy houses yan mga kadugo. Yan oh. Ang tawag is core shelter. Ang lawak mga kadugo ng palayan dito sa amin talaga. Ayan. Ito mga kadugo yung share ng ate ko doon sa mga naiwang uh, lote, farm lot ng mga magulang namin. nine thousand square meters ito mga kadugo. Mula dito oh, balikan natin. <laughs> Mula dito sa kanal, ayan. Hanggang hanggang doon sa creek. May creek dyan yung mga kakahuyan mga kadugo. Ito yung bahagi niya mga kadugo ng ate ko. Kaya lang nakasanla kasi pinagpaaral niya dun sa bunso niyang anak.
Hanggang dito mga kadugo. Ayan, dito ang hangganan. nine thousand square meters. Hindi sa, ito naman katabi niya mga kadugo ito. Another nine thousand square meters ay sa kapatid naming isang lalaki. Yung sumunod sa akin. Mula dyan hanggang dito naman mga kadugo. This is not to brag mga kadugo, kaya kinukwento ko ito. Kaya lang parang I'm so grateful. Unang-una kay God sa mga buhay ng aming mommy at daddy kasi talagang good job, good job sila sa amin, sa, sa kanilang buhay. They're victorious. Ayan, ito hanggang dito mga kadugo ang hangganan. Dito mga kadugo. Ang ganda rin yung palay na yan, oh. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Mga kadugo, itong katabi niya. Ang daming kwan, butil. Hanggang dito. Ayan, hanggang doon sa merong, sa may kakahu-, kakahuyan doon, yung creek na yun. Ayan, sa kapatid naming pangalawang lalaki, yung sunod sa akin. So, yun nga mga kadugo. Every time nakikita ko yung mga naiwan ng mga magulang namin, ang puso ko ay nagpapasalamat sa Diyos sa ma-, mga buhay ng aking ama't ina mga kadugo. Sabi ko nga, hindi kami mayaman pero hindi i-, iniwanan kami na hindi nahihirapan sa buhay. Kaya thank you Lord sa kabutihan mo sa aming mga magulang. So ayan mga kadugo, ito ang aming mga palayan. Ang lawak-lawak na. Yan. Yan yung aming barangay mga kadugo. Uy, ang, ang lakas ng tubig. Eto na mga kadugo. <laughs> Nag-vlog. <laughs> Yung daan papasok dito sa uh, mga kabahayan ng aming barangay. Ito yun oh, mga kadugo. So yan. Ito yung bandang west side ng aming, ng mga kabahayan dito sa aming barangay mga kadugo. Itong taniman namin ng mga palay, napakalawak. Dun sa bandang east ay silangan ay mga taniman naman ng mais, tabako, sari-saring gulay, uh, saging, kamote.
Mga kadugo. So, hanggang dito na lamang mga kadugo ang aking vlog sa araw na ito. Muli, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much sa mga nag-subscribe at sa mga patuloy na nanonood, nakakapanood dito sa aking YouTube channel, Levy Nacino Vlogs. Lagi nating tatandaan mga kadugo, mahal tayo ng Diyos kaya binigyan niya tayo ng buhay. Maniwala, magtiwala, umasa, at sumunod lamang tayo sa kanyang mga salita na matatagpuan sa Biblia. Ingat po tayo palagi. I love you with the love of the Lord. Bye-bye!